Ilang buwan na itong hindi umandar, Brad?
Tatlo?
Tatlo na?
Tatlo o apat.
Ayun. Baterya mo.
May-ari niya ka, Alex?
Kunin mo, check mo yung baterya kung may karga yung baterya. Wala na laman dong. Wala na, lobat nito.
Alex, mayroon muna akong kabuuan dito ha.
Sige po. Asa yung belt na bago? Kinain niya dito, Brad, oh.
Kung ano yung alternator, oh.
Oh, kasi. Ayan pala yung nangyari, yung belt na sunog. Kaya pala natambay ng ano, ng 3 months, no? Kaya palitan natin ng bago, belt ng alternator. Ewan natin kung andar pa to kasi 12.2 ang nakalagay dito sa baterya, yung laman niya eh. Ang baterya na normal talaga ay 12.6, 12.7, yun ang tamang karga ng battery. Yun, ito pala ang dahilan, kaya pala 3 months, no?
Siya ang dahilan, ayan oh.
3 months siyang hindi na paandar. Teka muna, bati muna kayo sa camera, boy. Bati ka muna.
Hello! Ako po yung nagpagawa kay Alex.
Bati mo.
Master Sa pinakamaster po na <laughs> mekaniko.
Bati ka muna.
I-subscribe po sa channel niya po. May libre kayong
100,000.
100,000 na pyesa.
<laughs>
Pyesa lang.
Okay na, nakakabit na, Brad.
Wah!
Perfect.
Bilib talaga kay attorney.
Ayun. Hindi, ako nagkabit yan. Hindi siya.
Ay, hindi ba? <laughs> Hello po, subscribe po kayo sa channel ni Ka Alex.
Ayan, ayan.
Galing pong mekaniko yan. Hindi basta-basta po.
<laughs> Pwede po kami. Pwede po kami sa mga pinakamahirap po. Pinakamahirap.
Comment lang po sa kanyang section po. Mayroong kung anong mga sira. Magaling po, magaling.
Mura ho. Mapapamura po kayo.
<laughs> Murahin, murahin dari.
<laughs> Hindi lang pala yung pambelt ang sira. Arredondo lang to. Pero hindi siya mag-start. Diba nag-stop tong fuel pump niya. Wala siyang binibigay dito eh. Aba, sa konti to. Sa may bomba niya. Wala.
Ano naman?
Dapat meron dun, no? Mag-spray. Para umandar. Arredondo na kanina. Arredondo mo nga. Arredondo mo. Okay.
Redondo. Okay. Up, wala. Wala dito.
Lumalabas, ha?
Fuel pump. Wait lang. Ang unahin nyo mga mix mga par, no, pagka ganitong mga Toyota bigbody, mga karburador, mga ganitong manual na fuel pump niya. Ito, inuna namin to kanina, meron na siyang kuryente, di ko na nakuha na ng video. Dito naman, nakita nyo naman yung video dito kanina, dapat pagka nag-aredondo, pag nirevolusyonan dito, meron dyan pinaka parang karayom ayun, no? Ayun. Pag nirevolusyonan mong ganun, dapat may mag-spray, wala mag-spray eh. Kaya ito ang stock up itong fuel pump niya. Marami namang gasolina andun sa fuel gauge niya. Kaya mahirap mga mix mga par pagka i-stock talaga ang isang sasakyan na ano na hindi napapaandar, lalo na pagka carburetor. Ayan, oh. Troubleshoot ang mangyayari. Try natin to mga mix mga par, oh. Lalagyan natin ng konting gasolina. Pag umandar to, automatic na fuel pump na manual ang sira nito pagka umandar. Sige, start! Yun, umandar nga. Fuel pump lang. Baka mo to, Brad. Ito lang mga mix mga par, ang ano natin. Ang diferensya na, ito lang. Wala nang iba. Kaya, paano kaya natin gagawin yan? Ilang aredondo na mga mix mga par, oh, tingnan nyo. Tuyong-tuyo. Kasi ang fuel pump nito, ito, dito sa gilid, manual. Ge. Diretso lang. Diretso lang, ge. Oh, wala talaga.
Ayan, makita nyo mga mix mga par, oh. Tinulungan namin sumipsip tong fuel pump kasi inabot na kami ng gabi para mapaandar lang tong na-stuck ng 4 months o 5 months ata tong Toyota bigbody na hindi umandar. Ito lang, tutulungan lang namin tong fuel pump. Pasipsipin ko si Pogi.
Ayan. Sige pa. Lasan mo.
Parehas pala tayo nito.
Mapuno lang yung sa may fuel na yun.
Masarap pa naman yan. Parang soft drinks yan. Magkain tayo mamaya.
Meron na? Ayan mga migs, mga par, ito yung stock up. Nilagyan namin ng ano to, yung catheter. Kasi ito parang palitin na to eh. Itong fuel filter niya. Ngayon, hindi talaga andar to. Kunin mo yun. Hindi talaga andar to. Nakita nyo yung karayom na yun, oh, yung maliit na yun. Ayun. Yan, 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 yun, parang tanso. Ngayon, dito yung revolution niya, yan. Pag ni-revolution ko to iangat nito, mapansin nyo, ayan, mag-i-spray siya, ayun, oh. Ayan na. Ayun, oh. Yun. Ayan, may umusok na eh. Yan, pag nag-spray ang karburador nyo ganyan, andar na yan, mga migs, mga par. Sige, start. Mga mo to, mga mo to. Ah, start. Yun. Oh, ayan, okay na. Andar na. Okay. Mission accomplished. Andar na, pwede na gamitin yan. Ayan, kaya huwag kayong mag-i-stock ng ganito, ha. Delikado. Pinagpawisan tayo ng malagkit sa troubleshoot na nangyari ng Toyota Big Body. Saglit lang naman to, kaso nga lang, medyo mahirap-hirap din. Naabutan na tayo ng gabi na naman. Dito kami sa Bulwang, Compostela, Cebu. Okay na yan, hindi na natin road test to. Gabi na eh. Tara na. Fuel pump lang ang nangyari. Stock up to. Marumi na yung filter. 3 months pa naman na stock. Andar na.